Okay na.
Light.
O, sige na, magbalot na. Balik. Balik.
Ay. Labas mo to. Labas niyo to dito.
Wait lang.
Oy. Kayong dalawa. Hey, ano yun mo nga? Tingnan mo nga, recheck mo nga ulit lahat ng ano.
Sige. Babaguhin ba yun lahat?
Oo. Recheck mo kasi yung iba wala. Kulang-kulang. Uy, dahan-dahan! Oh. Ay!
Ano yan?
Hindi yun, ay, basurahan ba?
Basurahan ba yan?
Sa, dun, dun sa kalan, dun sa kalan. May basurahan dun. Isang ikaw. Anong, um, ikaw, ano? Sabi ko ilabas mo. Hey. Hey, more chocolate. Hey, sneakers. Kisses.
Nami. Ano yan?
Hey, kisses. Oh, ito muna, ito muna, ito muna.
Ano to, ate?
Kisses chocolate po.
Kiss.
Dalawang,
Kikis?
Mm-mm.
apat, dalawa.
P Q.
Ikaw na, ako. Ayaw.
Okay, one hour. ten thousand years later.
Nigo, Nigo!
ten thousand?
ten thousand years.
Ha? Hindi mo nang bilangin.
Oo. Nag-years na agad ako. Nagbubukas pa lang ako.
Hindi ko sila yung bibilangin. I-check mo yung ito tama.
Gamitin mo na lang yan. Butasin mo na lang yan. Sayang ko yung plastic.
Tama to. Tama lang.
Di ba?
Opo.
I have audience.
Audience number one. Audience number two.
Yes! Akin na lang ito lahat. Kaya,
Oh, wag niyo magog! Madudurog.
ano yan? Cheesecake? Boyfriend?
Oo, oh, wag na hawak-hawakan.
Yes. Matatapos. Ah! You're not gonna eat it. You gonna? You gonna eat it?
Ay, wala mo na Harold. Alam naman yung dalawa yan.
Ay,
Uy, bigyan niyo kay Ray Ray. Harold, hindi ako muna kay Denise. Kaya kay...
one, two, three, four, five, seven, eight. Ako na gawin ito.
Sino ba?
Nine,
Yung audience number.
ten,
Bigyan mo dito.
eleven, twelve, thirteen.
Denise, kuha ka dun. Kuha ka kuha.
Dalawa lang yung
Open mo yan. Tapos dalawa lang muna labas. Lagay mo din yung ano, kalat. Kuha ka dyan. Okay na? O, Ray Ray, kuha ka doon. Open mo. Open mo. Sige. Sige, Denise, lagay ka lang.
Level one. Wala na.
Oh, wait lang. Tayo mo sa Ate Ray Ray. Nalagyan mo na, Ray? One lang ha. One at a time. Count mo, count mo na.
One.
Wait, wait. Ray Ray, count mo yung mga red. Tapos Denise, count mo yung mga white na yan.
Okay. One, two, three, four. One, two, one, one, two, three, four, five, six, seven, one, nine. Ay, ate, lima, nine. Two, seven, eight, nine. Nine na ate, nine.
Nine.
Opo. Nine, ten, eleven. Ate, eleven.
Eleven?
Yeah.
Labas niyo yung nakalagay dito.
Ay,
Lagay niyo dun sa baba. Isa lang yung ice cream na yan.
Buksan ko to, te.
Huwag mamaya.
Isa lang yan.
Ayusin mo nga, Harold. Pag sama-samahin mo yung magkakasama.
This, ate.
Balik mo yun. Lagay mo yan.
Wow!
Ha?
Lagay mo dun sa labas.
Sa'yo ba to?
Oh, sa atin yan.
Wala. May ice cream po dito!
Labas mo.
Ah, may Toblerone dito!
Labas mo.
Ano dito?
Meron din kami ganito.
Oh, alis dyan, Ray Ray.
Ano to?
Oh, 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 tabi muna, tabi.
Ah, nandito ako. Yes! Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ikot. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ito.
Eh, mukha niya, mga itlog.
Ako yan.
Itlog. Eh, mga itlog.
Ano ba naman si Kuya? Ay, si Kuya mag-video.
Eh, uh, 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 uh.
Di ba ayos mag-video eh?
Uy, uy, uy. Ito, ito, ito. Uy, uy, uy.
Huwag mo inaano yung masakit yan.
Mukhang itlog.
Ikaw yung itlog.
Sad boy. Psst. Sad boy.
Uli, una.
May mawawala na anim na.
Ala, ba't tayo may bake dito? Grabe.
Unahin muna natin itong sa atin.
Ala, may ting-ting.
Oh.
Psst, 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 psst.
Uy, itlog ako yun.
Pieces ba twenty-seven ilan mo?
Uy, uy, dalawa kayo itlog.
Itlog.
Ano, ano?
Uy, ate, kulang ng isa dito.
Sabi mo?
Amoy tae.
Hindi yan kulang.
Asa J M A pa lang daw sila. Wala tayo ng limang ganun.
Connect! Connect!
Ano na? Connect na kayo. <laughs> Cellphone.
Ah, wala akong pera.
Ikaw nga mag-video.
Video.
Video mo ba?
Kaka-video ko lang eh.
Ah, bakit ako yung video? Oo, oh, oh, no, no.
Ayusin mo video na. Wait. Wait, wait, wait. May limang tabi mo na live. Lagyan mo na blind.
Toblerone. Whitey, whitey. Wow, wow. Batang makulit. Wow, wow. Kita kita tagyawan. Wow, wow.
Pwede ba? Pwede, pwede, Jack.
Hey! Siyempre!
Pwede, Jack. Pwede,
Wait lang.
Bagay kasi.
Taga-video daw ako eh. Ginawa ko taga-video nito mga di.
Hoy, Harold! Huwag mo munang lagyan ng pieces. Ako na maglalagay. Dahil hindi ko alam kung ilan ang nilagay mo. Lima. Lima na lang.
Lima, limang po yung akin ha.
Hindi ah.
Langit?
Ay, tignan mo dali!
Come on.
Kumain ka muna, boy.
Pogi!
Mag, mag ano na tayo, mag-start na tayo ng session.
Yan, aga-aga, di pa kami tapos.
Tarosi! What are you doing? Tita Marie, kape-kape na lang.
Nakatikim tayo. Diba?
<laughs>
Yun ang purpose ko dito.
Tikman na, tikman. Ako din, tikim.
Ay! Love!
Hey!
Oy, bigyan mo si Aaron. Yung mga ano yun. Talagang may kakayahang bumuhat eh.
Ang?
Yun o. Yung pinakaharang.
Wait lang, yung nilaga ko.
Ah, okay.
Hi guys! Welcome to our vlog. For today's video,
Hi guys!
Andito po.
anong ginagawa natin for today's video?
We're baloting loot bag.
<laughs> Wala natin loot bags with Aisel and Caitlin.
Tada!
Yay! Ito pa.
Ate.
Ito pa.
Meron na ako, te.
Whose loot bag is this?
Kim.
Change it to white.
Eh di wow.
Because we love them.
Ah! Sino ka dyan?
Ask mo si Kuya
Meron ka na, te.
Wait lang.
Kim kung anong gusto niya, purple or white.
Mama.
Tapos gusto pala nila purple, no?
Patayo! Patayo! <laughs>
Asenso. Asenso!
Umaasenso sa buhay.
Asenso.
<laughs> Huwag na, para hindi kami magulo.
Ay, sisi.
Ate, meron na ako.
Wala pa, wait lang.
Wala, wait ka lang.
Pababa, simula sa pinakamatanda. Sino to?
Ito yung akin.
Kim.
Kim.
Ha?
Yes?
White.
Okay.
Ma'am, wag mo muna hawakan na kasi baka magulo kami.
How about Kuya Nino?
Yeah, color.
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 Color of
Of the year. <laughs>
<laughs>
purple or white?
Sabi sa'yo eh! Tama ako eh!
Kuya Neil, baguhin mo yung sinabi mo.
Huwag mo hawakan. Mamaya, mamaya, mamaya.
Kunin mo na.
Hoy, baguhin mo yun, Caitlin.
Sige. Harold, paki ano mo.
Ito ninyo.
Ayan. Open mo.
Oh.
Open mo yan.
How about si Kuya Andre mo?
Sabi, sabi kasi sa'yo, purple.
White.
Pala desisyon ka kasi.
Ikaw rin naman. Para decision tayo.
Pero tama yung akin. Ay.
Oh, yun lang.
I, ano mo, balik mo.
Ano kayang gusto ni Alex, no?
Oh.
Purple or white?
Purple.
Iyaw mo siya.
Asan si Denden?
Ako magdidesisyon para sa kanya. Wala siya dito eh.
Oh, paano to?
Oh, ay, ibalik mo ulit, Kate.
Hindi!
Kay kunin niyo yan.
Okay.
Ikaw magtalikat ulit.
Okay na?
Hindi pa.
Okay yan kay Kim Kim?
Huma humaba naman yung check kay Kimi.
Yung ano, nag-check yung galit mo.
Okay na, Harold.
Kasin. Asan yung kay ano?
Harold, okay na. Wag mo nang ano yun. Up! Up!
What?
Wait lang, Ray Ray.
Ray Ray, paamo, paamo. It's beginning to look a lot like Christmas.
Ate, dudumudugo daw yung ilong niya.
May Ate Ray Ray?
Anong ginagawa mo, Harold? Hayaan mo na yan.
Ah, asan na yung heads?
Alis na muna dyan, Ray. Ano sunod?
S. X. E.
Blaster na. Ang ginagawa mo nga! Dito ang blaster! Tita Rose, ano ba blaster? White or itong honey? Honey almond. Yeah, raisins.
Cheesecake ate ko.
Ako kaya pag ng cheesecake araw-araw.
Ah, I'm not kidding.
<laughs> Cheesecake. Cheesecake.
Ate ko, penge!
Cheesecake. Ate ko! Tira mo si ate, ha? Sino yan? Ray Ray. Ay, kinilis pala. Wait na kasi dito.
Ano sa'yo?
Hala! Hala! Matanggal! Alin tayo?
Hindi, sige na.
Hindi ko po alam. Hindi ko alam eh.
Nabuti eh.
Maluto yung bata.
Hindi na ka nabuti na.
Opo. Kaya nga lahat na po. Ito na po, boss.
Hindi kasi matibay eh. Ito, strong.
Ayan. Ano na lang.
Yes, hindi ba yan?
Chocolate tayo. Mm, strong.
Ang
Ayos mo yung kay Ray.
Ah. Sabi ni Kuya, sabi ko kay Kuya.
Yan. Sige, girl. Go, girl.
Hindi pa yung, ay may eraser na ako. Ay, ito, akin tatlo.
Ito pa.
Please, please, bawal yan.
Yan. Sige. Yan.
Please, bawal yan.
Ano to?
Gusto ko pwede. Gusto ko kay Santa. Please, isa na. Ano? Ano smash niya? Bawal.
Ang ginagawa dito yung Christmas tree.
Teka. Gagawa na ako, gagawa na ako. Yes, isa pa, isa pa, pwede talaga.
It's me, Aisel, and
Caitlin.
so, ayun. For today's video, huy! For today's vlog,
Tonight,
tonight is the night that we forget. Yun ba yun? <laughs>
we're going to wrap
Yeah. Magbabalot po kami. Hindi lang po siya halata, pero meron pa po talaga dito. Yeah, like this one.
this one.
And then this one. And then this one. Yeah, mabalutin yan. And then, and this one, magni-ninja kasi kami dito. And this one, a mermaid, you know.
Mermaid.
We're mermaid. Mermaid. Ayan. Makikita nyo po. Hindi na po namin alam ginagawa namin. Sana po tama siya. Kasi, you know, ginagawa ni Kate. There.
Hey!
Ito yung gawa ko. Ayun yung gawa ni Kate.
Tada!
And then, this is mine.
Sa'yo yan?
First, first wrap.
Sa'yo yan.
Hello, first wrap! Yon. Basta yon! Yon. So, next stop.
Wala akong extra.
Matutulog na po kami. Next, matutulog na po kami. Ayun na namin.
Ngayon, ballpen.
Ballpen. What if ito na lang gamitin mo? Tapos, ito.
Yung atong likod.
Yeah. I-ano mo na lang siya. Tapos, idikit na lang.
Sige.
Ito gunting. So, yeah!
Bye-bye.
Like that.
Bye.
Wala, wala kasi kami taga-video, you know, self, self-vlog kasi, ano.
May tripod dun.
Hindi ko rin alam kung nasaan siyang lupalop ng bansa.
Pwede ba yan sa, ano, yan sa tripod?
Pwede ata? Girl, pwede ka ba? Sa tripod?
Igalawin. <laughs> Ay, hindi pala pwede.
Ang tawag, ang tawag ito, ang tawag ito. Wait, wait. Say yes. Ay, say yes. Mm, tango ka kapag oo. Ay!
Ay, <laughs> hindi gumalaw.
Hindi siya gumalaw! Oh, wait, wait.
<laughs>
Isa pa. Ala! Hindi daw siya pwede. Bakit? Dapat pwede ka, girl. Dapat multitasker ka, di ba? Like, like us, you know.
Faster.
Kinantahan yung ano, kinantahan na sinayawan yung manok. Cause, this is us. No. Yeah, this is us. What can you do, di ba? What can I do? What can you do? What can you do? What can I do? What I can do is that I can do. <laughs>
Ang sakit.
Pagpasensyaan nyo na po, may sakit kasi kaming dalawa. Ganito po yung nag... Guys! Guys! Look! Look yung ginagawa ni Caitlyn.
Sige, i-judge nyo. Tignan nyo yung ginawa niya. Hindi ko alam kung anong trip niya sa buhay.
Tada!
Hindi ko alam kung anong trip niya sa buhay, guys.
Token.
Can you smell?
Hala!
Naamoy niyo po ba yon? Can you see the smoke? You can't because the camera can't capture it. Yes! Who is it? What? Where? When?
Ah, tulak.